Dagdagan pa po natin ang ating mga updates mula po dyan sa may bahagi ng Mindanao. Nasa linya ho natin ang ating provincial station ho dyan sa may Davao area, ang Bombo Radyo Davao. Kamusta dyan ang sitwasyon ngayon, Bombo Radyo Davao?
Yes, Bombo Genesis, sa kasalukuyan ay kanselado muna ang operation ng lahat ng mga government institutions dito sa lungsod ng Davao, maging ang klase ng mga kabataan, wala muna. At sa latest development, pati ang Coast Guard Eastern Mindanao Command nagsasabi na bawal munang pumalaot until further notice kasi nga ang itong tsunami warning ay may advisory na kahit ngayon ay patuloy pa rin sinubaybayan, especially mga coastal areas, particular na ang Davao Oriental areas at dito nga sa lugar kung saan ang epicentro ng lindol na 7.6 magnitude dito sa Manay, Bombo Genesis. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang damage assessment kasi may naitalang mga nagbitak-bitak na mga private at government buildings dito sa lungsod ng Davao mismo. At may na-report pa, Bombo Genesis, kakapapasok pa lang na doon mismo sa may Manay, doon mismo sa Davao Oriental, eh, may nadaganan ng pader ng kanila mismong struktura dyan po sa residential area po yan, dyan sa Oriental. At may mga daan din dyan sa Davao Oriental, Bombo Genesis, na hindi pa muna ma-assess ngayon kasi hindi pa napuntahan din ng mga otoridad natin, especially sa local disaster risk management offices natin, kasi may mga poste din ng kuryente ang nag-give up talaga, Bombo Genesis. May mga landslide din na naitala dyan po sa Davao Oriental na Bombo Genesis. Meanwhile, dito sa lungsod ng Davao, so far ang naitala natin dito, may mga BPO company na kanselado muna ang kanilang operation kasi may mga ceiling sila, may mga jalousie sila na bumigay din. And same din sa ilang mga malls dito sa lungsod ng Davao pa rin, kanselado muna ang kanilang operation kasi nga debris ang kanilang napupulot ngayon sa kanilang mga areas sa Bombo Genesis. So far, nagpapatuloy pa ang ating damage assessment, pero sinabi rin naman ng local government unit ng Davao City na kanselado muna ang lahat ng operation ng mga government institution nila dito. Maliban na lang yung sa mga concerned agency na patuloy pa rin nagmo-monitor, nag-assess sa mga sitwasyon or mga posibleng mga damages pa, Bombo Genesis, sa 7.6 magnitude na lindol na ito. And natala rin natin na may tatlong sunod-sunod na aftershocks, Bombo Genesis, na talagang malakas din after ng 7.6 magnitude na lindol. Bombo Genesis.
Yung tinatawag nating after effect, ano, yung iba pang mga hazards like sunog at iba pang mga banta, wala namang nangyaring ganito, Bombo Radyo Davao.
Okay, Bombo Genesis, may nakuha tayong impormasyon ay itong Davao Light, patuloy pa natin yung bineberipika kasi yung akmada nilang ibalik ang supply ng kuryente may biglang sumabog. Pero hindi naman siya nakakos ng sunog, Bombo Genesis. Kaagad naman po nilang naapula. Sa katunayan na nga ngayon, operational na naman, no, ang kuryente natin, Bombo Genesis. Pero naabutan yan ng lagpas isang oras, mga 1 to 2 hours, Bombo Genesis.
Yung nababanggit mo kanina na isang naipit, yun lang so far yung nailabas pa na report? Wala pang dagdag na possibly nasugatan or casualties? Wala naman sana?
Oh, Bombo Genesis, so far, yun yung talagang may level ng fatality, Bombo Genesis, kasi patuloy pa natin bineberipika kung buhay pa ba yun or hindi naman sana. Pero yun lang so far. May na-report tayo or may nakuha tayo report dito sa may SM Lanang area dito sa Davao City. Sa ano lang yon, way out lang yon mula sa mall mismo, parang nadaganan siya ng kanyang kasama on their way out. So far, wala namang insidente na talagang may mga itong sugat or need na talagang dalhin sa mga ospital, Bombo Genesis, dito sa Davao City po yan. Maliban na lang doon sa mismong Davao Oriental kasi may isang babae talagang nadaganan at patuloy pa nating i-confirm kung buhay pa ba yon or hindi naman sana, Bombo Genesis.
Bombo Jai?
Bombo Levi, nabisita ba natin dyan yung ilang mga evacuation centers? Napuntahan ba natin dyan? Naging handa ba yung ating local government units sa pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan dyan? And ano yung naging reaksyon ng mga kababayan natin dyan sa Davao dito sa pag-atras nga ng tubig after na nagbigay ng abiso, babala itong PHIVOLCS sa tsunami warning dyan?
Okay. Bombo Jai, sa measure ng ating local government unit dito sa preparedness, no, ng location kung saan na posibleng doon mag-evacuate itong mga residenteng apektado, prepared naman. Sa katunayan nga, Bombo Jai, may mga ibang evacuees pa, no, na nandoon sa mga relocation site kung saan may mga naitala ding mga itong pangyayari dito sa Davao nakaraang mga araw. So, at ngayon, nandito naman itong lindol na ito. So, prepared kasi sinabi rin naman, no, kaagad sinabi ng ating local government unit na prepared ang ating mga relocation site sa oras ng kahit anong calamity, Bombo Jai. At doon naman sa isang katanungan, kung kamusta ang reaksyon at preparedness din ng ating mga kapatid na mga Dabawenyo, kaagad naman po silang nagsilikas. Sa katunayan nga, Bombo Jai, na-monitor din natin doon mismo sa epicenter, doon nga sa Davao Oriental, kaagad din naman nilang nakuha din ang signal ng ating coverage kanina. So malaking tulong yon, umabot doon sa kanilang ating signal through live and then through radio. Kaagad ding nakatulong ng marami sa kanila, Bombo Jai, na kaagad silang nagsilikas from the coastal areas doon din sa medyo malayo-layo na, Bombo Jai.
Okay.
Sige, from time to time, muli kaming uugnay sa inyo, no? Diyan sa may bahagi ng Bombo Radyo Davao. Maraming salamat, Bombo Levi, Bombo Radyo Davao. Ingat kayo dyan.
Okay, yan muna ang latest update direktamente dito sa Bombo Radyo Davao. This is Bombo Radyo Philippines. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.